Kahulugan ng diaper sa panaginip. Ang mga diaper sa isang panaginip ay sumisimbolo sa mga damdamin ng pangunahing pangangailangan at pag-asa sa iba. Ito ay nagpapahiwatig ng isang tao ay nakadarama ng kalakip o umaasa sa iba sa kanilang totoong buhay. Ang simbolo na ito ay kumakatawan din sa atensyon at pangangalaga na ibinibigay sa iyo ng mga taong pinakamalapit sa iyo. Ang mga diaper ay isang mahalagang pangangailangan para sa mga sanggol na nangangailangan pa rin ng tulong sa pag-ihi. Ang mga diaper ay mga produktong partikular na idinisenyo upang maglaman ng ihi at dumi ng sanggol upang panatilihing tuyo at komportable ang mga ito. Sa pagbuo nito, ang mga diaper ay nakaranas ng maraming inobasyon at pagpapahusay ng kalidad upang matugunan ang mga pangangailangan at ginhawa ng mga sanggol. Ang mga magulang ay maaaring pumili ng mga diaper tulad ng disposable at tela ayon sa kanilang mga kagustuhan at pangangailangan. Ang mga disposable diaper ay ang pinakakaraniwang uri ng diaper, lalo na para sa mga matatanda o matatandang tao. Ang mga diaper na ito ay ginawa mula sa malambot at hindi tinatablan ng tubig na material upang masipsip na mabuti ang ihi at dumi. Gayun din, madaling gamitin ang mga disposable diaper at maaari mong itapon ang mga ito nang hindi hinuhugasan. Ang isa pang bentahe ng mga disposable diaper ay ang kanilang kaginhawaan. Maaari nilang panatilihing tuyo ang balat at walang pangangati. Gayunpaman, pinipili ng maraming magulang na gumama- gumamit ng mga lampin ng tela para sa kanilang mga sanggol. Ang mga cloth diaper ay isang mas environment-friendly at matipid na alternatibo sa mahabang panahon. Maaari mong gamitin ang mga lampin ng tela ng paulit-ulit pagkatapos hugasan ng mga ito na binabawasan ng mga basurang ginawa. Kahit na nangangailangan sila ng kaunting pagsisikap sa pag-aalaga at paglilinis ng mga ito, ang mga cloth diaper ay may mga pakinabang sa lambot at kaligtasan para sa balat ng sanggol. Available din ang mga cloth diaper sa iba't ibang mga kaakit-akit na disenyo upang bigyan ang mga sanggol ng mas cute na impresyon. Sa pangkalahatan, ang mga lampin ay isang mahalagang produkto na nagbibigay ng kaginhawaan at kalinisan para sa mga sanggol. Ang pagpili ng uri ng lampin na nagbib- nababagay sa mga pangangailangan at kagustuhan ng mga magulang ay napakahalaga upang mapanatili ang kalusugan at ginhawa ng sanggol. Ang mga disposable diapers ay nagbibigay ng kaginhawaan at pagiging praktikal, habang ang mga cloth diaper ay may mga pakinabang ng pagiging malambot at environment-friendly. Kapag pumipili ng diaper, dapat isaalang-alang ng mga magulang ang mga salik na ito upang ang sanggol ay lumaki at umunlad ng malusog at komportable.
Sa isang espiritual na konteksto, ang mga panaginip tungkol sa mga diaper ay maaaring sumagisag sa pagnanais na makahanap ng seguridad at proteksyon sa buhay. Bilang karagdagan, ang simbolo ng lampin sa mga panaginip ay sumasalamin sa personal na pagbabago at paglago. Ang mga panaginip tungkol sa pagpapalit ng mga lampin o paggamit ng mga lampin ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng isang makabuluhang pagbabago. Tulad ng pagiging isang magulang o pagpasok sa isang bagong yugto, ang simbolong ito ay maaari ring ilarawan ng pangangailangan, pangalagaan ng sarili sa emosyonal at espiritual na inaalala na ang mga lampin ay sumasagisag sa pangangalaga at proteksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapalit ng lampin ng sanggol. Depende sa konteksto, ang mga panaginip ng pagpapalit ng diaper ng sanggol ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang panaginip na ito ay isang simbolo ng mga makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Pati na rin ang pagtuklas ng mga nakatagong mensahe mula sa mga panaginip. Ang pagpapalit ng diaper ng isang sanggol ay sumisimbolo sa pangangailangan para sa pagbagay at pagsasaayos ng mga bagong sitwasyon na maaari mong makaharap. Ang mga panaginip tungkol sa pagpapalit ng diaper ng isang sanggol ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa mga makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Papasok ka sa isang bagong yugto na nangangailangan ng pagsasaayos at dagdag na atensyon. Ang panaginip na ito ay isang babala na dapat ay handa kang harapin ang mga hamon at mas seryosohin ang mga responsibilidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga diaper bag. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang diaper bag, ito ay tanda ng mga bagong responsibilidad na kailangan mong gampanan. Kabilang dito ang trabaho, buhay tahanan o kahit personal na buhay. Ang diaper bag sa panaginip na ito ay kumakatawan sa pasanin na kailangan mong dalhin at ang kahandaang kinakailangan upang harapin ito. Samantalang kung nanaginip ka magdala ng diaper bag, naghahanda ka para sa isang sitwasyon na nangangailangan ng espesyal na atensyon. Inilalarawan ng panaginip na ito ang iyong pagnanais na maging handa sa anumang sitwasyon na maaaring mangyari. Ang diaper bag ay kumakatawan din sa iyong kahandaan na maging isang responsableng magulang o pinuno. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga ginamit na diaper. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga ginamit na diaper, nagdudulot ito ng masamang senyales o pagsaway. Ang isang pagod, maruming diaper sa isang panaginip ay sumisimbolo sa isang kawalan ng kakayahan na harapin ang mga patuloy na problema. Ang kulay o amoy ng tae ay maaari rin magbigay ng karagdagang mga pahiwatig tungkol sa iyong emosyonal na estado. Kung palagi kang nananaginip tungkol sa mga lumang diaper, oras na upang suriin kung anong nangyayari sa iyong buhay at maghanap ng tamang solusyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga diaper na may dumi. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga diaper na may dumi, ito ay kumakatawan sa mataas na emosyonal na sensitivity at hindi nalutas na mga salungatan. Ang dumi sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng naipon na masamang enerhiya na dapat mong palabasin. Ang pagsisiyasat sa ugat ng problema at paghahanap ng tamang solusyon ay nangangailangan ng oras at pagsisikap. Ang panaginip tungkol sa diaper ng isang sanggol na naglalaman ng mga dumi ay nagpapahiwatig ng isang pagbabago na hindi mo gusto o isang hindi kasiyasiyang sitwasyon. Maaari itong sumagisag ng kahihiyan o kawalan ng kumpiyansa sa pagharap sa isang partikular na sitwasyon. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na, na dapat mong bigyang pansin ang kalinisan at mas mahusay na pangangalaga sa kalusugan. Sa kabilang banda, kung minsan ang pagkakita ng tae ay sumisimbolo din na magkakaroon ka ng mga pagpapabuti sa mga usapin sa pananalapi sa gitna ng mga paghihirap na iyong kinakaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruming lampin ng sanggol. Kung nanaginip ka ng maruming lampin ng sanggol, ito ay sumisimbolo sa pagbawi sa iyong buhay. Ang maruming mga lampin sa panaginip na ito ay kumakatawan sa isang mabigat na pasanin na iyong natapos. Ang panaginip na ito ay isang senyales na nahaharap ka ng maayos sa mga komplikadong hamon at may kakayahang bumangon mula sa mga paghihirap. Ang panaginip tungkol sa maruming lampin ng sanggol ay nangangahulugan din na may isang bagay sa iyong buhay na nangangailangan ng paglilinis. Ang maruming lampin ay kumakatawan sa pasanin o problemang kinakaharap mo, kapwa pisikal at emosyonal. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na dapat kang kumilos upang linisin ang kaguluhan o negatibo sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuot ng diaper. Kung nanaginip ka tungkol sa pagsusuot ng diaper ng isang sanggol, ito ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng pagiging masyadong umaasa sa iba at kawalan ng kalayaan. Ang panaginip na ito ay isang panawagan para mas maging independent ka at kaya mong harapin ang buhay ng malaya. Ang panaginip na ito ay isang babala din na kailangan mong kumuha ng mas malaking responsibilidad sa pamamahala ng iyong sariling buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa cloth diaper. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga cloth diaper, ito ay sumisimbolo ng kalayaan. Ang mga lampin ng tela ay nagpapahiwatig ng pagnanais na pangangalagaan ang sarili o maging mas malaya. Iminumungkahi ng panaginip na ito na naghahanap ka ng isang bagong paraan upang pamahalaan ang iyong buhay ng maayos. Gayun din, makakahanap ka ng mas epektibong solusyon sa mga problema. Ang mga panaginip tungkol sa pagsusuot ng diaper ay kumakatawan din sa mga damdamin ng kahinaan, kawalan ng kapanatagan o hindi pagiging handa na harapin ang buhay. Ang simbolo na ito ay sumasalamin sa pangangailangan ng proteksyon o suporta mula sa iba sa pagharap sa mga hamon ng buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalaba ng cloth diaper. Ang panaginip tungkol sa paglalaba ng mga lampin ng tela ay sumisimbolo sa iyong mga pagsisikap na linisin ang mahinang enerhiya o pagtagumpayan ng mga problema na iyong kinakaharap. Ang paglalaba ng mga lampin sa tela ay sumasalamin sa iyong pagnanais na linisin ang maruruming kaisipan na humahadlang sa pag-unlad at personal na paglaki. Sa panaginip na ito, ang paglalaba ay kumakatawan sa iyong determinasyon at pagpayag na harapin ang mga hamon. Ang mga panaginip tungkol sa paglalaba ng mga lampin sa tela ay nagpapahiwatig ng pagnanasa o pagnanais na linisin ang nakaraan at alisin ang mga umiiral na emosyon na pasanin. Ang paglalaba ng mga lampin sa tela ay sumasalamin din sa iyong mga pagsisikap na dalisayin ang iyong sarili at pagnilayan ang iyong mga pagkakamali. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nagpapagaling sa iyong sarili, sa emosyonal at handang sumulong patungo sa isang mas magandang kinabukasan.